Good morning, guys. Tara nga magtingin tayo ng magic fruit na tanim ni Papa. Dito sa bakuran lang. O, yan yung bahay namin. Dito lang sa side. Hmm. Sili met na ito makitkitak. Ay, apo. May mangga. Puno ng mangga. May citrus. May sili. Ito yung magic fruit. Tingin tayo kung may hinog. Hopefully, mayroong hinog. May bunga siya, guys. Oh, ito. Yung bunga niya. Where? Ayun, may reddish. Ayun yung bunga niya. Oh. Oh, ganyan lang siya kaliliit. Ganyan. Ito, pwede na to. Hinog na siya. Pero mas maganda pag, may, pag red siya. Red. Oh, yan. Here. Ay, may dagta pa. Hindi pa siya hinog, guys. Maniba lang. Tingin pa tayo ng iba. Ayun. May bunga pa siya dyan, oh. Can you see that? This one. Ito. Ito, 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 ito. Oh, may bunga pa siya. Ang dami niyang bunga, guys. Sa liit niyang ito. Oh, yun lang siya, oh. Hmm, yan lang. Yung puno niya. Tingin pa tayo ng iba. Where are the others? Wala na ata. Kinuha na ng kapatid ko kahapon. Yung mga hinog niya. Wala. Ay, ito. Oh, meron pa. Oh, tatlo. Ang hirap tignan ng bunga niya kasi ang liliit. At green pa kasi. Okay.
Wala na. Wala na talaga. Namumulaklak pa lang siya. Yan yung mga bulaklak niya. Liliit. Okay, yun lang. Bye! Thank you for watching.